Ana tutukaran ta nguwan ading mapadapit sa Balete Appreciation Day. Okay. Kaso nakaaging Lunes, Abril 22, ana enterong kinaban nagselebrar nya na Earth Day. Na kinsaari ana tema para sa nguwan na taon amo ana Planet versus Plastic. Ana nasabi nang tema pitawan ning deen ana kolektibong aksyon tanganing mairay ag mabulong ana satun na ecosystem nyading planetang Earth, ha? Makombat ana climate change ag mapreserbar ana biodiversity. Nguwan na aldaw, mga kabuinun, Abril 24, amo ana primerong anibersaryo nya na pagkasalbar nya na mga kahoy ning baliti diyan sa Buhi Social Terrace. Balikan ta daw, mga kabuinun, yu naging istorya nyadi santaon a nakalihis. Okay, mga kabuinun, adi pinunan adi, kaso si Carolyn Caliskan, ana sakun na ipatngod, adto nakabase sa Turkey, nagpost iya sa Buhi Forum ning usad na ritrato na piragba ning usad na heavy equipment ana perimeter fence diyan sa Buhi Social Terrace, na pinagibo nyadtong sa kanyang ama, si difuntong OIC Mayor Isao Villadares. Ading nasabi nang post agko caption na, "Puputulon tabi kuno ading balete tree sa social terrace. Uno, tugot kamo?" Ayan, amo an yu sa kanyang kaungaan. Nin huli nyadi, mga kabuinun, ading sa inyong abang lingkod, nag-post man ning survey sa Buhi Forum, na kinsaari ag sa Buhi Magazine, in antisipasyon kin matuod man talaga di, kaso Abril 24, 2023 a petsa. Yu unga ko sa survey, agko kaisipan ana LGU Buhi na putulon ana duwang balete tree diyan sa social hall, ta magitugrokon kuno ning activity center. Apwera pa nyadi, ana ugat kuno nyading nasabi nang mga gaus nang ag gurangan nang mga kahoy, pidistroso ana paril ag konkretong edifisyo nya na simbahan. Mag-react nya sa inyong opinyon, ha? Kin adtong like, mga kabuinun, putulon, kin heart, indi putulon. Magkomento nya na sa inyong suhestyon, taynga, Diyos mabalos, ha? Amo an yu caption ta adto sa survey. Bueno, mga kabuinun, makalihis ana tulong aldaw, madi na po yu resulta nyo survey, ha? Basado sa survey, ana nag-heart o indi putulon, 1.8 mil. Mantang yu putulon, 34 sana yu nag-like. Okay. So, sa madaling sabi, mga kabuinun, mayoriya, 98% ana mga Buhinon na di muyang putulon ading nasabi nang balete tree. Sa kaso Abril 26, mga ugang, 2023, nagpaluwas ning official na statement ading lokal na gobyerno nin huli sa nasabi nang pasurvey nyading sa inyong abang lingkod diyan sa Buhi Forum sa paagi ni Municipal Administrator Butch Malaya, na ana isyu kuno na puputulon ana balite hearsay o uring-uding, ha? Sabi ngani ni Butch Malaya, uring-uding sa balete. Ayan, ha? Ag kin kuno usto man aan, siyempre, adi mag-agi man kuno sa tamang proseso. Malaaba yo sa kanyang kapaliwanagan na baga sa pibasol man niya yo nakaaging administrasyon ta agko niya ana adi subuot pinutol man na mga kahoy. Urog na yo pagpatugrok niya na legislative building sa gayad niya bagong munisipyo na ana pondo alin ki congressman, na dating Congressman Josal Fortuno. Sa parehong aldaw, mga kabuinun, si dating Mayor Margie Aguinillo, ayan ha, nagsimbag, ha, sa kanyang official Facebook, na kinsari sa kanyang sinimbag yu mga pahayag ni Mr. Malaya, na kinsari sa kanyang pinag-justify yu pagputol niya na mga kahoy para itugrok ana legislative building ag iba pang infra na adi kuno nag-agi sa tamang proseso. Arug niyadtong sinabi ni Butch Malaya. Sigun pa ki Aguinillo, ha, adi pa yu sabi ni Aguinillo adto sa kanyang post, "Kamo ana nasa poder since last year. You should own both the credit and consequences of your action. Beke na kin arin sana yu nauumaw kamo. Tapos kinateteyaw, ipituro pa ninyo ana iba para sana i-justify a sala o di napag-isipan na aksyon." Ayan. Amo adi man yu reaksyon ni dating Mayor Margie Aguinillo. Nakabutang ngani diyan sa kanyang inibanan pa niya ning retrato, "You don't have to blow out someone else's candles for your light to shine." Ayan, talagang matalinhaga man ading reaksyon ni dating Mayor Margie Aguinillo. Abril 28, nagpadara ning petisyon yu grupo ni Roel Capistrano, AKA Juan Maximus Spartacus, nin usad na petisyon na nagiapelar sa lokal na gobyerno ning Buhi, address ki Mayor Rey Lacoste, ag sa enterong concerned agency na indi pagputulon ana balete tree para sana maakomodar ana planong konstruksyon ning usad na Coliseum. Ading nasabi nang petisyon agko pirma ning aabuton sa 600. Sa madaling sabi, mga kabuinun, kaso Mayo 5, Si OIC District Engineer Leopoldo Varela Jr. nya na DPWH District Engineering Office Number 5 nagsimbag sa petisyon o surat nya na Concerned People of Buhi sa liderato ni Roel Capistrano. Sabi ni Engineer Varela sa kanyang surat, "We would like to express our appreciation to the people of Buhi in its effort in uttering Buhinun's concern in safeguarding the welfare of the community through immense love for environmental and cultural heritage within the municipality of Buhi." Sabi pa ni Varela, "In view of the department's mandate to provide quality, safe, and environment-friendly public infrastructure facility, in view thereof, we would like to assure you that the implementation of the department's project entitled Construction of the Multipurpose Building, Central Logistics Center in Barangay San Buenaventura, Buhi, Camarines Sur will not affect nor cause any damage to the two magnificent balete trees located within the Buhi Social Terrace." Okay, mga kabuinun, ading nasabi nang mainit-init na isyu kaso nakalihis na taon, nakaabot sa Sangguniang Bayan. Na kinsari piunga ni Konsehal Maria Bella Zantua Nonato, kin agko request ana Office of the Mayor sa Sangguniang Bayan na nagiayat ning otoridad na mag-apply sa BBWAT na putulon ading nasabi nang mga kahoy diyan sa nya na baliti diyan sa Buhi Social Terrace. Na kinsari, mga kabuinun, adi diniyaran man nya na mayoriya nya Sangguniang Bayan ag ni Vice Mayor Jofred Balagot. Ta eda man kuno nyadi. Okay. Ading nasabi nang mainit na isyu diyan sa Sangguniang Bayan, huminantong sa matabang na relasyones ni Nonato sa mayoriya. Na nagkausa adi, mga kabuinun, na naalinan niya ning mga importanteng chairmanship ag membership sa komitiba diyan sa Sangguniang Bayan. Mayo 23, 2024, mga kabuinun, nagsurat si Cyril Arcilla, ana sekretarya nya na Concerned Citizens na pimamayuhan ni Roel Capistrano. Ana surat niya address ki Mayor Lacoste. Sigun ki Arcilla, 16 na aldaw na ana nakalihis poon kaso maresibi nya na Office of the Mayor kaso Abril 28, 2023 ning hapon, ning ala 1:41 ning hapon, ading nasurat nang apelasyon, petisyon. Alagad hanggang sa mga oras kunong adto, eda pa simbag si Mayor Lacoste. Sinabi pa ni Cyril Arcilla na sa Section 5 nya na Republic Act 6713, o ana Code of Conduct and Ethical Standard for Public Officials and Employees, obligadong magsimbag si Mayor Lacoste sa surat petisyon na nabanggit, sigun pa ki Arcilla. Sabi pa ni Arcilla na nagimawot sira na maaksyonan ading surat, ana surat nira, ading mga concerned people of Buhi, ag magbukas ning pag-uusip o dialogo tanganing maresolberan ading nasabi nang isyu diyan sa Buhi Social Terrace. Apwera sa Office of the Mayor, nakaresibo man ning kopya adtong nyadtong nasabi nang petisyon ana Sangguniang Bayan, NAPOCOR BBWAT, Office of the Governor, Office of Congressman Migz Villafuerte, ag ana National Historic Commission na nakabase sa Manila. Ayan, ha. Mayo 30, nagsimbag si Mayor Rey Lacoste sa paagi ni Administrator Butch Malaya. Ayan, amo adi yu simbag ni Mayor, makalihis adtong 28 dias. Ading nasabi nang surat petisyon is adtong petisyon ni Cyril. Sa surat ni Malaya ki Arcilla, petsado Mayo 26, uy, pakatapos ninyo piyesta, ha, na ipinaabot man sa Buhi Magazine, ha, sa Buhi Forum. "The balete tree are there," sabi niya, "standing. There is no cutting of any undertaking going on, much less cutting of such tree, and it will remain that way. Concerned as you are, we hope we can count every Buhinon to work for a better community through caring and protecting our common place for our generation to come," sigun sa surat ni Butch Malaya. Sa madaling sabi, mga ipatngod, nakasalbar ading tulong balete tree diyan sa Buhi Social Hall nin huli sa makusog na boses ning mga Buhinon na nagpahayag ning pagkontra. Adi po, mga ugang, manifestasyon na agko demokrasya sa banwaan na Buhi. Agko pagkamuya sa kapalibutan ana mga Buhinon. Ag agko pagmakulog sa heritage o yaman ning banwaan ang mga Buhinon. Sa kabangang parte, rinungog ni Mayor Rey Lacoste ana nagiageng na boses ning Buhinon sa social media ag maging sa media agwa. Uno po, mga kabuinun, ana naturan tang leksyon didi sa baliti? Primero, na ana boses ning Buhinon kadurudakeng tabang tanganing makorihiran o matawan ning giya ana satun na mga gobernantes sa posibleng salang desisyon. Ikaduwa, na ana tulong kahoy na baliti sa social hall agko dakeng rolyo na pigampanan sa kasentrohan. Beke sana pampagayon nya view, kindi istaran adi ning mga bayong, ha, na nagitao ning lindong, ha, na nagitao ning lindong sa mainit na panahon.
Adi nagitao pa ning air conditioning, ha, sa mga kapinobrihan o oxygen sa mga Buhi'nën. Ikatulo, na dapat ana lokal na gobyerno pirming magpabano ning konsultasyon sa mga Buhi'nën kin agko adi mga kaisipan ning pagbabago, urog na pag-abot sa history, culture, arts, ag heritage. Kaya, mga ipatngod, ading sa inyong abang lingkod, pinagideklarar, siguro iibanan ako niya mga Buhi'nën, ana aldaw na Abril 24 bilang Balete Appreciation Day. Na awt pa man lugod, makita pa niya na mga susunod na henerasyon ading nasabi nang mga balete diyan sa sosyal, ana Lake Buhi, ana sinarapan ag iba pang simbolong ag obra ning kultura, history, arts ag heritage niya na gurangan nang banwaan na Buhi na regalo sa atën ning mahal na Diyos. Mabuhay a balete tree, mabuhay a mga Buhi'nën.